Umakyat na sa pitumpu't apat ang bilang ng namatay naman sa sunog sa pabrika ng tsinela sa Valenzuela City noong Mayo. Kasunod ito ng pagkakatukoy sa dalawang biktima ngayong umaga. May ulat on the spot si Mariz Umali. Mariz?
Connie, dalawa pang biktima ng Kentex Fire ang tinukoy ng mga otoridad matapos muling balikan ng mga pulis ang nasunog na gusali. Sila ay sina Johnny Ang Descallar at Marvy Alvarez Marcelino. Sa pagkakatukoy sa dalawa pang biktimang ito ay aabot na sa pitumpu't apat ang bilang ng biktima, pero pitumpu't tatlo lang ang tukoy ang pagkakakilanlan. Ang victim number thirty-five daw ay hindi na talaga matukoy ang pagkakakilanlan basta alam na siya ay isang babae. Masyado na umanong sunog ang bungo kaya wala na umanong viable part na makuha para sa D N A extraction. Gayunpaman, nailibing na rin siya sa isang lokal na sementeryo. Samantala, nakausap na ng pulisya ang uh, mga kaanak ng dalawa pang biktimang uh, nakilala at naibigay na rin ang mga dokumento sa kanila para makapag-claim ng benepisyo. Kahit labis na delikado, pinilit daw ng mga opisyal ng Crime Lab na makakuha pa ng mga buto ng mga nawawala pang bangkay nitong June eleven, nineteen, twenty at twenty-two at dito na nga nila nakuha ang nalalabing bungo. Sa pagkakatukoy kina Descallar at Marcelino, tinatapos na ng P N P Crime Lab ang investigasyon as far as forensic identification is concerned. At yan ang pinakasariwang balita mula rito sa P N P, sa Camp Crame. Balik sa'yo, Connie.
Maraming salamat, Mariz Umali.